Pop, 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 pop. Huwag mo munang scroll. Alam ko ikaw ang nanonood. Gusto mo ba maging isang sikat na vlogger o isang content creator ngayong 2024? Simulan mo na ngayon, guys. Bakit kamo? Ngayong araw na to, ngayong January na to, subukan mo maging isang content creator vlogger para kumita ka. Simple lang yan, guys. Meron kang cellphone, may internet ka, at siyempre meron kang talent. Yun po ang pinaka the best dyan. At siyempre, may confident ka sa sarili mo para gumawa ng content mo. Ganun lang po kasimple yan, guys. Kung gusto mong sumikat, makapal ang mukha mo. Yun ang pinakapuhunan mo. Wala sa itsura yan, wala sa ano yan, wala sa maputi ka, wala ka sa pogi ka, wala yan. Ang importante, guys, kung ano yung pinapakita mo sa video, kung ano yung pinapakita mong talent na binibigay mo at binibigay mong kaalaman sa mga viewers. Yun ang pinaka the best. Ako guys, ako sinasabi ko po sa inyo, matagal na ako sa social media, alam ko na yung pasikot-sikot. Hindi naman sa totally na expert. Kasi naintindihan ko at nalalaman ko sa mga taong narinig ko bawat isa, o narinig ko man kung ano yung mga sinasabi nila, sanay na sanay na ako. Okay? Kumbaga, sabi nga nila, sabi mo ng expert, siguro mga, from expert siguro kung rate to 1 to 10, siguro feeling ko nasa 8 pa lang ako siguro. Hindi pa naman ako totally magaling na magaling, di ba? Pero pinagsikapan ko talaga to lahat ng mga kung ano meron ako ngayon, guys, kasi gusto kong sumikat. Kasi po gusto kong maging isang content creator. Dati, ako yung nanonood dati sa mga sikat na vlogger, sikat na mga content creator. Ngayon, ako naman ang panonoodin nila. Yun ang itinatak ko sa sarili ko at sasabihin ko sa sarili ko na kaya ko. Kung kaya nila, mas kakayanin ko. Kasi may talento ako na hindi pa nakikita ng buong mundo. Yun dapat ang lagi mo sinasabi. Kasi po guys, ito po ha, kung mahina ang loob mo at hindi makapal ang mukha mo, wala ka sa social media. Bagsak ka. Kailangan meron kang dedication sa paggawa ng content. Kailangan, diba sinasabi ko nga sa inyo, meron kang sipag at tiyaga para maging successful ka dito. At syempre guys, kailangan mo din makipagsalamuha, makibagay sa lahat ng mga taong nakapaligid sa iyo. Yun ang pinaka the best. At syempre, huwag natin kakalimutan si Lord kasi siya po ang ating parang sandata natin para magdasal kung ano yung pwede nating hiling sa Kanya. Siyempre, nasa atin pa rin yung Desisyon kung tutuloy pa tayo o hindi. Ganun lang kasimple, guys. Basta kung gusto mo maging isang sikat na vlogger o sikat na content creator, simulan mo na ngayon. Okay? Simulan mo na. Ngayon na. Ngayon na. Ako muli si Edward LACSINA, kapogi ng Tarlac City, and God bless. Paalam.